Ang score natin, 78-66. Gary Estrada, pinaganda ang tira. Binigay kay Gary, Gary, bumomba! And he can take two free throw shots and he will take two free throw shots. Yes. Tano to Gary Estrada, Gary Estrada! <laughs> Gusto niya ipasa, pero tama desisyon niya. Tinira niya na rin para two free throws. Cesar Montano to Gary Estrada, Gary Estrada! <laughs> Gusto niya ipasa, pero tama desisyon niya. Tinira niya na rin para two free throws.
Nakarinig pati ng pito eh. Samantala,
Ayun, graduate si John Marie Ilana.
first casualty of the ball game na matatapos ang laro Jollibee Red Team eh.
Eh, napatapat sila doon kila Jerry Lopez at saka kila Mike Magat na grabe mamalikat sa ilalim. Zoren Legaspi picking it up. Naging 3 points na swerte itong nakuha na convert dito sa offensive play na ito. Cesar Montano to Estrada. Oh!
Ay, nako! Costly error! Minadali.
The loose ball. Binigay kay Gary, Gary, bumomba! And he can take two free throw shots and he will take two free throw shots.
Estrada so far ay nakakapagtala na ng 13 points but misses the first free throw. May pulikat na ito. <laughs> Bumabalik yan pag pinipilit.
Pero wala na magagawa si Atoy Go. Kailangan na nila. Zoren Legaspi hustles Gary Estrada to Cesar Montano. Ang score natin, 78-66. Gary Estrada, pinaganda ang tira. At dyan po nagwawa. Green taking this game kontra sa Jollibee Red sa score ng 78-66. Kami po ni Rado magte-take ng break and be back with the